Talaga ng paa.
Di na daw niya kaya, nagpaa na siya.
Kasi.
Yan kasi, sama-sama. Sama-sama. Kang sama-sama.
Hindi naman alam maglakad ng malayo.
Sama-sama.
Marunong ako maglakad.
Yan kasi, ngayon magpaa ka. Hilig mong sumama. Yan, mga idol, may nagpaa na. <laughs> Kasi mahilig sumama, hindi naman pinapasama. <laughs> Kasi nga naka-sandal siya. <laughs> Sakit lang salito.
Pag sinuot ko to, matangkad ako. Pag tinanggal ko, pandak ako. Buti alam mo.